So, last week, nag-file na po tayo ng ating first 10 bills sa 20th Congress. Ito po ay ang number one. No? Number one advocacy that I'll be fighting for in the 20th Congress is the Anti-Online Gambling Act. And also the 100 peso minimum wage hike. Itutuloy po natin ito. Yung Department of Disaster Resilience, yung National Land Use Act, National Water Resources Act, National Defense Act, yung Revised Philippine Coast Guard Law, Barangay Health Workers Act, Magna Carta for Barangays, at ang Secrecy of Bank Deposits Law. Unang-una po sa aking listahan ang Anti-Online Gambling Act kung saan maglalagay po tayo ng blanket ban sa lahat ng uri ng online gambling. Hindi na po ito basta regulation, total ban na po ito. Para tuluyan na natin matigil ang online gambling na umuubos ng pera ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang sektor. And similar to how we banned e-sabong, similar how we banned POGO, ito ay magandang hakbang para matanggal na po itong addiction sa ating mga kababayan. From our elderly to our children, it is so easy to fall victim to the silent epidemic of online gambling. Anyone can easily fake their identities and their ages online. Kahit mga menor de edad, kayang-kayang gamitin ang mga online banking accounts at e-wallets ng kanilang mga magulang para makataya sa mga online gambling sites na ito. At dahil madaling gamitin at nakaka-addict laruin, talagang nalululong po ang ating mga kababayan dito sa online gambling na to, lalong-lalo na ang mga kabataan. At sino naman hindi ma-addict? All over the internet and along our busiest highways, our biggest celebrities are promoting online gambling with colorful, shiny advertisements that deceive our people into thinking that these games are nothing but harmless fun, na masayang ilaro itong mga games na ito. Pero hindi lang oras ang naubos dito, kundi life savings ng ating mga kababayan. Kaya dapat na po natin ipagbawal ito kahit ang mga authorized online games ng PAGCOR. The taxes earned are not worth the social cost. Nasisira na po ang buhay ng ating mga kababayan. Nag-aaway-away na po ang ating mga pamilya. Tumataas ang kaso ng krimen. Nababaon na sa gabundok na utang ang manggagawang Pilipino, which then severely affects their mental health. Marami na rin pong kaso ng suicides related to gambling debt.